Okay, now dito kami sa Empire. Wala lang. Trip-trip lang namin. Let's go. 15, 17 inches off. I think it's here now. 15? How many minutes? We're looking for a tire. Now we just spoke English right now, so we just making arte arte.
Ano ba yun? Saan sa'yo?
2155017.
Eh di 17.
Oh, 17.
Pag ganun ganun, pag ganun ganun pa dyan to.
50, basta 50. 2 21550. We just what are we looking for now? Walino? Speak English, please. So everybody was looking at you, and now you're just listening for the music and great breakdown.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Makapag-English lang talaga siya eh. May bida lang niya talaga yung sarili niya.
Bida-bida.
Yeah. Bala ka dyan. <laughs> Okay, wait. Di makita ni Bubot. Ay, na, Bubot.
Yung 17, ayun now.
17, ito nga, hinahanap niya eh.
55 to eh.
215 50 1 R17. 7 215 50 R17.
Doon, ano to?
Maliit lang kasi yun eh.
Wala, 15 na to eh.
Hinahanap ko yung ano rito.
But it didn't have this power.
Here's all the scrap. Bumper. Bumper, let's go. Ay. <laughs> Now this is the chop chop. This is all the car that looking for the scrap. So guys, if you need some anything on this car, so you come down in here in Abbotsford Empire Store, looking for the scrap. Nice body.
Bumper. Check tayo ng mga bumper dito. May mga bumper.
Bihira ang truck, pero ano.
Puro mga sedan. Saka mga SUV. Yeah. So, oh. Parang gusto ko tong ano. Ito. I like this. The rubber. Scrap. Oh, dahil ano. So if you're a mechanic, come down here in Empire looking for something that you need on the car. Yeah, makapag-English lang. Bye. Yeah. Dito kami, ang dami mga sasakyan dito. Hanap kami ng mga gusto naming ano, mga tools. Let's go there. Yan, mga nachap-chap na yan, ang mga napagpilian na yan ng mga sasakyan. Mga napagpilian na yan eh. So, dito ka bibili ng mga pilian na. Ito yung mga donut na sinasabi na. Mga donut-donut na.
Ito. Spare tire.
Gandun. Hanap kaya tayo ito ng ano, truck. Ganito yung ano, itsura dito pag naghahanap ka ng mga second hand ng mga tools. Ganyan. Hanapin mo yung itsura ng sasakyan mo. So, dito natin mga truck. Ito na mga truck oh. Naghanap kami ng bumper eh. So, sisilip ako ng bumper na pwede. Kailangan ko ng ganito. Pero hindi ganyan ang itsura. Dapat Ram. Dapat Ram din. Bumper ng ano yata ito, Ram ah. Di ba? Na makakita ko ito ng ang kailangan ko rear bumper sa likod saka yung rear door ng ano truck. Meron kaya dito?
Mga lumang sasakyan na to, ito yung mga sasakyan ng mga ano, na aksidente, ganyan, o kaya hindi na umaandar. Tapos binenta na, chinarity na ng may-ari. Ito yun. Ito yung mga sasakyan na ganun. Dito nyo chachap-chapin. Matakot yung mga sasakyan. Pero puro bakal sila oh. Tignan mo diyo. Nakuha na yung likod. Chevy. Hinahanap ko sana merong Ram. Kaya kung meron makuha yung truck sa likod. Di ba? Yan ang mga second na ng mga sasakyan dito. Dito yan sa lugar namin sa Abbotsford. Kung makikita ninyo. Kung maghahanap kayo ng mga second hand. Andito lahat. Gulong, lahat ng parts. Dito nyo makikita yon. Ang luma, oh, ano. Albert andun. Truck, likod. Nakakatakot naman itong sasakyan na to. Parang anong kabaong. Ayun oh. Yung ano, anong punerarya. Ayun oh. Nakatakot. Paatras ako dun ah. Pero silipin natin. Aha. Ito yung mga nabasag na, nasa nasira, mga na-wrecker, na hindi na umaandar, chinarity. Ayun yan, paulit-ulit na ako ng kwento. Di ba? Oh, mas mahal pa yan sa atin. Ayun yun. Gusto ko rito yung ano, sana may makuha akong ano, doormat. Floor mat pala, floor mat. Doormat, floor mat. Basta yun yun. Oh. Ito. Sayang pa to. Ganda pa oh. Guys, tignan mo, ang ganda pa ng sasakyan oh. Diba? Ang ganda pa ng loob niya, pero yung kaha niya na ano na siguro ano to. Nabangga siguro to. Yung door niya okay pa oh.
Ganda pang tignan. Sa atin yan, aayusin yan. Di ba? Ganda pa na itsura niya. Kaso yan ay nasagasaan siguro to o nabangga. Ano naman. Ano to? Ito yata yung kay Bubo to. Chevy. Ano, itsura ng Chevy oh. Ng Chevy. Ang ganda yung kay Bubo.
He ended up having to do something else. Yours will probably be done like Tuesday, Wednesday.
Nissan.
Bira ang truck.
Gaganda pa, no? Ang ganda pa ng mga kaha, no? Ano kaya nangyari sa kanya, no? Nissan. Ganda sa dulo. Grabe. So, pag umabot lang to ng mga 20 minutes, okay na. Meron na akong ano, pang-vlog sa YouTube ni Lucky. Nalagaan ko sa yung YouTube ni Lucky. Bumper to, oh. Wasak na wasak. Bago pa yung donut, oh. Yan guys, may mga ano pa ng donut yun. Tawag yan donut, di ba? Yan. Ano naman kailangan mo rito? Kapag nag-aaral ka ng ano, ng mga sasakyan, ito yung mga ano niya, no? Alternator. Yan, oh, wasak na wasak na, pero ano kaya binibili dyan? Binabaklas tayo unti-unti. Ba't di nila pinapakilo, no? Siguro yung mapapakinabangan pa siguro ng tao.
Hindi, malaki ang ano kasi ito sa ano eh, kaysa pa kilo, mas malaki ang pakinabang niya sa ganyang pira-piraso.
Oo, kasi may nakukuha pang part, no?
Hmm.
Mas nakakamura pa yung bibili. Kaysa umorder siya, punta lang dito. Pero yung mga gulong talaga tinanggal, ano? Tinanggal-tanggal nila yung mga gulong. Parang 4 parts na lang lahat. Nissan, no? Dito yung mga kotse ng Nissan. Ay, signan nyo, yung Nissan, no? Yung mga parts niya dito, oh. Diba? Grabe. Pero wala pang nakikita rito ang sasakyan na ano, na mamahalin. Yung mga luxury car na ganun. Yung ko, Infiniti. Tingnan nyo mo nangyari, oh, diba? Chinap-chap na lahat yan, guys. Meron dito yung donut, oh. Sabi-sabi ng donut, donut. Chevrolet.
Parts dito. Lahat ng parts ng sasakyan. Kakaiba. Ano kaya mga nangyari na story nila, no? Ito SUV, oh, maganda-ganda pa siya, oh. Ganda pa ng salamin, oh. Pero basag na yung salamin. Ganda pa yung salamin niya. Ganda pa na. Ganda pa ng kaha. Gulong. Tana niya.
Sa parking.
Yeah. Yung mga parts ng sakyan na to. Ayan, oh. Yung hindi gumana.
Wala ka pa nga sinabi kung may mga na-recognize sa atin.
Luxury car ba to? Ano niya? Mga luma talaga, no? Ano mga sasakyan na luma? Dami. Dami, guys. Sobrang dami ng mga sasakyan dito. Ito, ang ganda pa nito. Ito yata yung hood niya. Oh, ganda. Parang luxury, oh. Ang datingan niya. Diba? Tignan mo. Oo nga eh. Walang RAM dito. Okay guys, thank you sa inyo for watching. Meron na akong 20 minutes. Thank you for watching, ah. Yan ang itsura ng loob dito. Na 360 ko na, okay? Thank you for watching. Bye guys. Ito na nga, may nakuha na sila. Ito na ang kwento.
<laughs>
<laughs> Dito na nag-uumpisa ang kwento.
Anong YouTube channel mo, pre?
<laughs> Ano lang, pang saan ako lang yung nag-vlog.
Oo.
Nag-vlog ka rin ba?
Mm.
Hoy, ayos.
Mr. Nice TV.
Sige, hanapin natin yan.
<laughs> Pero umistop ako.
Oh, yan. Sabihin mo na ang iyong ano, ang iyong TV.
Yo, ang hirap hanapin ng pyesa ng sasakyan ko dahil sa Jupiter pa pala yun.
Ah? Ayan, guys, Mr. Nice TV.
Nice TV, ito.
Oh, follow us.
Yeah. Lucky, ito na ano.
<laughs> Mga Pinoy sa Canada.
Yan ang gagawin natin yan, ano, sama sa vlog natin yan.
Yan. Yun.
Mekaniko yan dito, oh. Sa Pilipinas, engineer, dito mekaniko na siya.
Mekaniko lang din sa Pilipinas.
Ah, ay, mekaniko na rin. <laughs>